What's up mga kayon? Welcome back pa rin syempre dito lang sa JomAlone T V. Tunay na balita, walang kinakampihan, sumasalamin sa katotohanan lamang.
Zile, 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 eu alerg, iar mile, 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 mile pe mai.
Oy, maganda, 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 magandang umaga, hapon, gabi sa ating kayo. Yun, no? Yun ang sinasabi ko. At uh, ito na naman tayo sa... Oh, October one na pala. October one na. Ber months na ber months na, mga kayon. Happy, happy, happy birthday sa mga magbe-birthday ngayong uh, buwan ng Oktubre. At unang araw din ng pag-file ng Certificate of Candidacy, C O C sa mga COMELEC na yan. Sa Manila Hotel ata, kung di ako nagkakamali. Maganda, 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 magandang araw mga kayon. At eto na naman, at meron na naman tayong nabalitaan. Nako, Diyos ko, kapapasok lang kahapon. Medyo gabi kasi dapat tatrabahuin na natin. Pero inantok ang uh, kayon ninyo. You know? Kaya eto. At uh, abangan natin ang uh, susunod na ipapalabas ko sa inyo. Uh, nakakatawa at uh, nakakabilib talaga. <laughs> Akalain mo yun, no? twenty twenty-one pa lang nasagot na ni Yorme Isko Moreno yung mga katanungan netong si uh, Mayor Honey Lacuna ng uh, Kamaynilaan. Panoorin natin mga kayon. Ito na, simulan na natin. Huwag na tayo magpatumpik-tumpik pa. Uminom tayo ulit ng kape para nervyusin tayo. Dahil uh, hindi ko talaga maintindihan. Umpisahan natin dito kay uh, Mayor Honey Lacuna, yung interview niya sa one P H kahapon lang. Ha? Kahapon lang to. Okay. Uh, pakinggan natin.
'Cause we all know naman na kayo yung magkakasama before. So
Mhm.
Op Ah, nakapag u huling usap po namin I think way back, um, ah, early August pa po yata.
nagkausap po ba kayo ulit?
That was the last time po na nakapag-usap po kami.
Mm. And na ano po yung napag-usapan ninyo tungkol po dito sa ka- pagkandidato kung meron man?
Opo. Ah, wala lang po, nabanggit lang po nga niya na, ah, binabalak po niya na tumakbo ulit na mayor. Yun lang naman po, ah, very very short lang po ang pag-uusap namin at nabanggit nga po niya na siya po daw ay, ah, nagbabalak na tumakbo.
Mm. And kung
Oo.
Opo.
how do you feel about that, ah, Mayor?
Yan, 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 yan. Pakinggan nyo.
Ah, definitely I feel betrayed,
Hmm.
Mm.
ah, ah, because, ah, ah, nung siya naman po ay namaalam at tumakbong presidente, ah, very clear po sa amin, sa partido po namin na, ah, Kapag hindi po siya sinwerte, ay hindi na po, magre-retire na daw po siya. At ah, in several occasions po na magkakasama po kami, ay ah, lagi po niyang sinasabi yon, assuring everyone ah, na he is already retired in the field of politics at ah, hindi ho kami magiging magkalaban kahit kailan.
Yun.
Opo.
Yan na.
Mm.
Mhm.
So, hindi hindi po ba na-consider na, well, sinabi nga po nin- ninyo na, na, na napasabi, nasabi na ni dating Mayor Isko na magre-retire siya, but apparently mukhang hindi pa pala siya magre-retire. Hindi po ba napag-usapan yung possibility of being partners again? Wala na po ba yun sa picture?
Wala po eh, kasi very clear po talaga yun eh.
Oo.
Ah, in fact, yung ah, bago po siya umalis ng Maynila, ay pinagbilinan pa po niya kami ni ah, Vice Mayor Yul Servo. Ah, klaro po sa amin ni Vice Mayor Yul
Hmm.
Pinagbilinan.
Servo po na magre-retire na po siya. In fact, nabanggit po niya na he would venture into teaching at alam naman po natin na nagbalik showbiz po siya.
Mm.
Hmm. Naalala ko, ah, Mayor, no, nung, ah, sorry, si Chiqui Vergel po pala ito.
Mhm.
Nung ah, some, a few months ago, no, sinabi po ninyo na yung decision nyo to run as mayor will ah, depend, tama po ba? Will depend on ah, dating ah, Manila Mayor Isko's um, decision. Tama po ba ito?
Mm, no, hindi po.
Ano yung, what, what does that,
Hindi po. Ah, no po. Never considered that.
parang, parang you said you, you're giving him time to reconsider his plans.
Ah, opo, siya po. Siya, I was uh, talking about him po na yun, that was the time when he he told me na he plans to run for uh, mayor. So I I told him to reconsider his plan. Yun po yun.
Mm, okay.
Opo, opo.
Okay, so parang ano, sana hindi na lang siya tatakbo, parang ganon, to reconsider.
Dapat po, ah, dapat po kasi ah, yun naman po talaga ang ah, ang napag-usapan namin ah, at lagi po niyang binabanggit yon sa kahit ah, ano pong mga ah, events or mga ah, mga magkakasama po kami.
Oh. Mm, mm, mm.
Sinabi po niya yan ilang beses sa harap po ng lahat ng mga kapartido po namin. Ah, sinabi po niya yan kapag may malakihan po kami mga ah, kausap na mga barangay officials at sa kahit po sa mga ordinaryong tao ay lagi po niya yan sinasabi. At lagi po niyang ina-assure yung aming pong partido na wala pong ganyang mangyayari.
Hmm.
Utang na loob ko sa taong
Okay. Eto. Bago natin ipalabas to, ah, uh, I feel betrayed. Yan ang sinabi ni uh, Mayor Honey Lacuna. Eto maganda, no? Uh, nasagot na ni Yorme Isko Moreno noong twenty twenty-one pa lang November via D Z M M Teleradyo na Eto, ang utang na loob ni Yorme Isko Moreno ando doon sa taong bayan. Pakinggan natin ha.
Kaya kahit kakampi ko, aawayin ko kapag talipandas sa taong bayan. Kahit nakakampi ko sa politika, kasama ko kahit ngayon, oh, nagtatanggal ako kahit kakampi ko kapag ka piniperwisyo tao.
Talipandas. Mm. No. twenty twenty-one yan ha.
Kasi ang gobyerno supposed to be sinasandalan ng tao. Hindi yung kami-kami lang mga politiko ang mga uh, nagkakasunduan.
Galing, no?
No? Dapat ang pinagkakasunduan namin yung tao. Kaya never ako magdadalawang isip, never ako nga lalaban sa mga politiko, kalaban o kakampi, kapag ka sinasagasaan na interes ng tao.
Yung tao.
Mm.
Oh.
Because ang, ang naglagay sa akin tao eh.
Yes.
I owe it to them.
Okay.
Kailangan may boses sila sa gobyerno. Kailangan na meron na makikita silang pagmamahal.
Dapat.
Hindi yung mahalan lang ng politiko.
Galing, no?
O sa akin, ano lang yon, incidental lang yon sa politics. Politics is part of it.
Mhm.
Galing.
But it's all about governance. Now, if we cross that uh, crossroad, no, uh, intersection, at mamimili ako, ah, kakampi sa politika o kapakinabangan ng tao, ay doon ako sa kapakinabangan ng tao.
Mhm.
And no ifs, no buts. And in fact, uh, Tony, uh, I paid the price for so many instances.
Mhm.
Oh, nako, Diyos ko, pinako ako sa krus ng mga kalaban ko sa politika. But that's, you know, part of uh, what you call politics.
Hmm. Mhm.
Again, I don't owe them anything. I'm happy working with them as long as it's as long as it serves the purpose of serving the people. Mm. Pag hindi na doon papunta, ay lumalayo na tayo.
Okay. Okay.
And I'm not uh, ashamed of that. And I will continue to do the same given a chance in the presidency. That includes my allies or political party mates.
Ayun. Okay. So malinaw ha. Basta wag lang nilang sagasaan ang kapakanan ng tao ay magkakasundo pa rin kayo ha.
Yes.
Ayun.
Oh.
Alright.
Nakita niyo yung map, nakita niyo mga kayon, yung differences, no? Itong interview na to, December, ay, November twenty-four, twenty twenty-one, no? In fact, uh, nasagot na ni Yorme Isko Moreno yung, yung I feel betrayed ni Mayor Honey Lacuna. Noon pa, di ba? Kasi nakita mo yung difference kung paano mag-isip ang isang Isko Moreno versus dun sa mga ibang politiko. Tama naman eh, di ba? Ang sinabi ni Yorme Isko Moreno, ang utang na loob ko ay sa taong bayan. Never ako magdadalawang isip. Never akong hindi lalaban sa mga politiko kahit kalaban o kakampi kapag sinagasaan na ang interes ng tao. Tama, mali? Oh, di ba? Matatalino na mga botante ngayon.
Kung tama naman, tama naman si ano eh, tama naman si Mayor Honey Lacuna na kung tutuusin, uh, artista na to si Isko Moreno, host na, di ba? Naging uh, host na, naging artista na. So kung tutuusin, masarap na ang buhay ni Yorme, di ba? Artista, toits, pag lumabas, maraming maraming fans, tapos is, madali lang yung script, tapos uh, host pa siya sa isang uh, noontime show. Kung tutuusin, pahinga na eh. Tutuusin, okay na yun, feeling ko sa akin ha, parang okay na si Isko Moreno sa ganun. Kaso, Manileño na. Manileño na yung humihingi at nagpapabalik sa kanya. Again, babalik tayo rito sa twenty twenty-one. Interest ng tao. Ang priority ni Yorme Isko Moreno, handa niyang talikuran. Siguro yung pagiging artista niya, yung pagiging host na na I'm sure mas madaling trabaho, mas hindi stress. I think ah, mas madaling trabaho yung pagiging artista compared naman sa pagiging uh, politician. Kasi talagang masakit sa ulo yung pagiging uh, politiko, di ba? And ano na yon, common knowledge na yon, common knowledge na yon ng ganun, no? Ipagpapalit niya yung pagiging artista, host niya para lang bumalik doon sa pagka-mayor dahil hinihingi na ng Manileño yung uh, kanyang ano, yung kanyang uh, pagbabalik yung trabaho niya. Kaya itong si Yorme Isko naman, dahil talagang mahal niya ang Maynila at uh, yung interest ng tao ang pinakang pinaka-priority niya, eh pinagbigyan niya, di ba? Kung ito base dun sa mga survey natin, ha, I'm sure napanood nyo na rin dito yan. Kung, kung naituloy ba ni Mayor Honey Lacuna yung nasimulan ni Yorme Isko Moreno, aangal ba yung mga senior citizen doon sa mga survey natin? Tatawagin ba ng Manileño si Yorme Isko Moreno para bumalik ulit sa pagka-mayor ng Maynila? Gagawin ba ng Manileño yun kung talagang nagawa niya yung uh, sinasabi niya nga trabaho? Ayon to sa survey, ha? Ayon to sa survey natin, napanood niyo yan dyan. Uh, anong sabi nung isa na gusto niyang bumalik si Isko Moreno para yung ayuda ng mga senior citizen, eh, ano, ma maibalik mulit dahil nga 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 daw, sumenyas pa ng ganun. Sabi yun, ha? Ayon sa survey, hindi ko sabi yun. Sabi na nga nasa survey yun. O, tapos yung iba, senior citizen, tapos yung mga gamot, wala daw sa health center, tapos yung ayuda para sa mga senior nawala, yung food packs nawala. O, di ba? Kung talagang naipagpatuloy niya ayon sa taong bayan, sa Manileño, eh, hihingin ba ng Manileño na pabalikin si Yorme Isko Moreno? Tingin nyo, di ba? Ay, nako, yan ang sinasabi ko. Kaya, kaya yung, kaya feeling ko, tingin ko, nasagot na rin ni Mayor Honey Lacuna yung ano niya eh, yung sinabi niyang I feel betrayed eh. Parang nandoon na yung sagot eh. Nasa mga ta- nasa Manileño na yung mga sagot. Kaya, ewan ko ah, Ayon sa mga nakikita natin na mga videos na kumakalat sa internet, eh, kita nyo naman yung difference ng, uh, pang, ng pagbisita ni Yorme, 'di ba? Talagang sinasabihan siya na bumalik ka na. Talaga saka yung charisma, saka yung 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 the way the way he speak, yung si Yorme Isko Moreno, talagang ando doon yung sincerity, eh, yung authenticity, authenticity na ang priority niya is uh, interest ng taong uh, Manileño. Manileño na lang pinag-usapan natin, Manila lang ha. Talagang ando doon yung puso niya eh. Kasi talagang makikita mo, mararamdaman mo, makikita mo. Yung iba nakikita ko, tinuturo pa yung ano nila, tumataas daw yung balahibo. Ganun, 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 ganun trumabaho ang isang uh, Yorme Isko Moreno. Kasi talagang ang interest niya, ang priority niya, tao eh. Kasi gaya ng sinabi niya, tao ng ta- Manileño yung nagluklok sa kanya doon kung saan siya, kung saan siya nakaupo noon. Kaya ang interest niya, ang priority niya, ando doon din sa taong Manileño, sa taong bayan. Kaya talagang wala. Tapos na to, landslide na to. Hindi naman hihingin, hindi naman mga bobo yung mga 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 Manileño na sasa na hihingin nila yung uh, pagbabalik ni Yorme Isko Moreno kung talagang nasatisfy yung uh, yung mga yung trabaho ni Mayor Honey Lacuna. Oh, di ba? Taong taong Manileño na, Manile, mga taga Manileño na yung nagsasalita. Hindi naman ako eh. Ako nire-relay ko lang sa inyo yung mga galing sa survey natin, galing sa nakikita natin, yung mga video clips na kumakalat sa sa internet na talagang Yorme, bumalik ka na, Yorme, bumalik ka na. Talagang yung iba talagang parang meron ako diyang picture, parang na, naiiyak pa. Talagang pag nakita si Yorme Isko Moreno, para ba nabuhayan ng pag-asa na talagang babalik na ulit ang uh, ama, di ba, ng uh, Maynila, which is si Yorme Isko Moreno. Kaya talagang ito, gaya na itong interview ni Tony ng uh, D Z M M Teleradyo, November twenty-four pa, twenty twenty-one. Kaya ni-repost to eh. Kaya ni-repost to ni Yorme Isko Moreno kasi talagang ang utang na loob ay sa taong bayan, hindi sa kapwa politician mo. Di ba? Oo, magkakampi kayo. Oo, magkaalyado kayo. Pero ang nagluklok sa inyo, taong bayan eh. Ang naglulok sa inyo, mga tiga Manileño. Bakit, gaya na sinabi ni Yorme Isko Moreno, kung nasasagasaan na yung interest ng tao, eh tatablahin ka niya. Kung tinatalipandas mo yung taong, ba, taong uh, Manileño, eh talagang tatablahin ka ni Yorme Isko Moreno. Kasi ang interest niya, nasa tao. Wow! Grabe ka, Yorme Isko Moreno. Ay, nako. Shout out sa lahat ng mga kayon natin na nanonood sa ibang bansa, sa O F W, mga O F W natin, pati itong mga tong major sponsors natin, at pati na rin yung ating uh, ating mga manonood dito sa JomAlone T V, yung mga O F W natin dito sa Pilipinas at kung saan-saan man lugar. Ang dami ko nababasa. Pinapasok na tayo ng mga basher. Pero ang dami pa rin, dami ko pa rin nababasa na good vibes gaya ng merong isa dyan, sinabi niya na, na hindi daw siya taga Maynila pero kung pwede raw siyang bumoto, ang iboboto daw niya si Yorme Isko Moreno. Nakakataba ng puso yung ganun. Kung makikita lang ni Yorme Isko Moreno yung mga comments nyo na talagang siya ang iboboto nyo, tapos yung iba sabi na talagang si, si Yorme Isko Moreno nagbago ng Maynila. Kung naiba, kung nababasa lang ni Yorme yun, eh talagang siguro na mapaproud dyan, nakakataba ng puso. Anyway, maraming maraming salamat mga kayon. Very short lang itong react natin ah, dahil ah, kahapon lang to na, na, na napanood ko sa one P H. Eh, tapos nirepost ni Yorme Isko Moreno itong uh, interview ni Tony sa D Z M M. Eh, kaya ginawan natin ng reaction, which is tama naman, di ba? Tama naman mga kayon. Kayo, hindi naman kayo bobo, hindi naman kayo tanga. Alam nyo, mat matalino na mga botante ngayon. Matalino na. Kasi ramdam nila eh. Ramdam ng mga taga Maynila kung ano yung differences, yung comparison na, con- na-compare na nila. Kaya alam nila kung anong gagawin nila next year pagkabotohan na. Di ba? Maraming maraming salamat mga kayon. At uh, kung meron kayong uh, gustong itopic natin, comment nyo dyan. Pagka hinart ko, ibig sabihin nabasa ko yan. Maraming maraming salamat sa inyo mga kayon. Tunay na balita, walang kinakampihan, sumasalamin sa katotohanan lamang.